Hello po mga KaBaChoy. So, kamusta po kayo lahat? So, ngayon po, nandito po kami sa isang uh, dinner place dito po sa may Jogja. Bale, ang pangalan po ng restaurant ay Suwatu. Napuntahan na po namin ito and then nakainan namin. Uh, kung natatandaan niyo po, meron akong isang vlog na ano ito na, ang ganda po ng place niya. So, bumalik po kami ngayon mga KaBaChoy. Ngayon, magdi-dinner po kami ulit mga KaBaChoy dito. Kasamahan niyo po kami sa aming pag-dinner kasama na aming mga kaibigan mga KaBaChoy dito po sa Suwatu. Dito po yan sa Jogja, Indonesia mga KaBaChoy. Yan mga KaBaChoy. Dito po tayo ngayon sa Suwatu by Mil and Bay. Yan, pasok na po tayo mga KaBaChoy. Yan. Alright. So ito po yung lugar mga KaBaChoy. Ganda, no? Yan. Alright. So dito po yung pinaka reception area niya na meron din naman pong, ayan, mabibilan din mga KaBaChoy ng mga handicrafts mga KaBaChoy. Yan. Bali pala dito mga KaBaChoy by reservation po. Yan. So kung gusto niyo pupunta rito, kailangan magpa-reserve po kayo mga KaBaChoy. Yan. Yan, pasok. Punta po tayo dun sa kakainan mga KaBaChoy.
So good, G. Oke.
Sarap ng food, oh. Ito merong pugo mga KaBaChoy. And then meron yung tarong balado dito mga KaBaChoy. May langka, may egg, gulay, may ayam, and then this one is kulit ya bro.
Yeah, kulit krecek ya.
Yeah, sapi or cow, cow skin mga KaBaChoy. Masarap yan. And then kumuha tayo ng sotanghon mga KaBaChoy. Yan. Sarap. Kain tayo mga KaBaChoy. Hmm. Sarap mga KaBaChoy. Mm. Mm.
Sarap ng balado. No? Sarap ng balado to.
Sarap.
Hmm?
Mm-hmm.
Not too spicy to you?
Oh, okay.
It's okay.
It's okay.
Mm-hmm. Ibu Sari, balado not
Mm-mm.
Enak, enak.
Enak ya.
Mm. Krecek na.
Huh.
Pan.
Spicy, right?
Spicy.
Mm-hmm. Pedas.
Which one?
The ini.
What is the sour name?
Hello mga KaBaChoy. So yun po, ah, tapos na po ang aming ah, relaxing visit at ah, dinner po dito po sa Suwatu mga KaBaChoy. Ayun po, so pag may pagkakataon po kayo mga KaBaChoy, don't forget to visit po yung Suwatu dito po yan sa Jogja. Ayan. Okay, so hanggang sa muli po mga KaBaChoy, maraming salamat po sa inyo. Please don't forget to watch, like, and subscribe po sa ating YouTube channel mga KaBaChoy. Maraming salamat po!